Gio! Ay.
Sheena Halili, ipinakita ang sitwasyon nila ngayon sa kanilang village para sa trick or treat. Bising-busy ngayon ang mag-anak at inilabas ang mga bata para ma-experience ang mga kaganapan tuwing Halloween season. At siguradong uulitin nila ito taon-taon dahil nag-enjoy ang kanilang mga anak. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Inabangan talaga ni na Sheena Halili ang pagkakataong makaikot sila sa kanilang village para na rin makita ng kanyang mga anak kung ano-ano ba nga ba ang idinidisplay tuwing Halloween season sa mga kapitbahay nila. Talaga namang pabonggahan ang display sa mga bahay-bahay dahil talaga namang kay gaganda at nakakatakot. Plus may mga candies pang ipinamimigay kaya naman talaga nag-enjoy ang kanyang anak at hindi lamang ang anak dahil pati sila ng asawa niya ay enjoy na enjoy.
Meron pa, habol! Ayun, dito, dito. Ayun, ang scary sila na ko.
Go, tita.
Yung anak ko, isa walang trick or treat. Bagal nila.
May book pa.
Hindi na kita ng ano, may ano pala. Dito ba nag-ate? Wala electric fan, pawis na pawis tayo. Tayo. Gio!
Ay. Sa likod.
Hindi nga alintana ang pagod nitong si Sheena Halili dahil sa pagtutulak ng wagon para sa kanyang mga anak. Basta mag-enjoy ang mga bata ay ayos na ayos na sa kanya, wala nang poise-poise at kahit na pawis na pawis, continue lang ang lakad. Sheena Halili din mismo ang nag-ayos sa kanyang anak at ipinakita nga raw niya na ito nga daw ang pangalawang costume na ng kanyang anak. Dahil nga nakalibot na rin sila sa ibang lugar, dito nga ang pangalawang pagkakataon na nagbihis ang kanyang anak.
Ayan, yun. Kasi hindi na siya ano.
Ah, ganyan pala yung purpose.
Kailangan lang luwagan ng konti para ma-shoot.
Ang galing mo makeup.
Galing talaga.
Kasya matching. Chapa chuchu. Bunny bunny.
Saan yung mga eyeshadow?
Chapa chuchu. Chapa nina.
Aray ko!
Ay. Ba.
Kitang-kita nga dito kung gaano kasaya at excited ang kanyang panganay na anak na talaga namang priority nila ang kasiyahan nito at kahit nahihirapan sila dahil may batang maliit, sinasamahan pa rin nila ito kahit maglipot sa buong village. Mainit man ay wala silang pakialam basta masaya ang buong pamilya kasama rin ang asawang si Manzanero. Pagdating naman sa bahay ay puro kasiyahan at good vibes lamang kasama ang kanyang mga kasambahay. Talaga namang napakakalog nitong si Sheena Halili at no boring moment. Kaya naman kahit ang mga kasambahay nito ay nag-e-enjoy na kasama silang mag-anak. At hindi rin alintana ang pagod na kanilang kinaharap dahil may bata pang maliit. Basta nag-e-enjoy sila ay okay na okay. Matapos nga ang trick or treat ay hindi pa rin nauubusan ng pakulo at sorpresa itong si Sheena Halili para sa kanyang anak dahil pag-uwi ay nag-unboxing pa sila ng mga cute na cute na Labubu o collection item from Pop Mart.
Guys, lagay sa mama. Ito ka, upo ka kay mama para kita kanila. Yan. Go, go. Ano kaya to? Anong color? Sa tingin mo?
I think
Sabay tayo? Go, go, go.
one. Ano una?
Okay, sabay tayo. Eh, kasi may plastic pa yan.
Uy. Uy, sa akin.
Oh. Ah, show mo sa kanila. Okay, go. 1, 2, 3, go. Parehong pink! Cute cat yan, anak. It's a cat. Tingnan mo yung eyes. Para nag-move yung eyes niya. Wow, lagay mo na sa bag mo. Anak, it's a cat. Tingnan mo yung eyes. Para nag-move yung eyes niya. Wow, lagay mo na sa bag mo.
This is my baby.
Lalagay niya sa bag.
This is my baby.
Oo nga, lagay mo dito.
This is my baby.
Your baby. Baby cat. Ano name niyan?
Pashiso.
Pashisho. Si Pashisho.
Andito atin dito. Kasi
O, eto yung sa'yo.
Wala siya dito.
Si, ano name niya?
Wala siya dito.
Andyan siya. Ito. Siya to.
Japanese eh.
Oo nga, no. Hindi ko maibabasa eh.
Ito.
Ay, ito, dito sa cellphone. Ay, nandito pala yung <laughs> cellphone ni Mama. <gasps> Basta, oh, later na lang sabihin natin. Ito yung sayo. Ayan, ito yung kay Mama. Cute! I love it! Smile ka.
At galing naman sa trabaho ang kanyang asawang si Jem Manzanero. Agad namang nakijoin sa anak nitong panganay at nakipagsayawan sa kanilang bahay. Talaga namang sinasakyan nila ang trip ng panganay na anak para naman hindi makaramdam ng selos dahil sa bunso nila. Basta sa panganay nilang anak, game na game silang mag-asawa kahit na magsasayaw pa nga itong asawa ni Sheena Halili ay okay na okay lamang, wala nang hiya-hiya at okay naman ito para sa kanya, para sa anak nila.